Hello guys, what's up once again? For today's vlog mga idol is tungkol ito sa persona non grata ni Rosmar and Rendon Labador. So talagang tinuluyan talaga sila ng lalawigan ng Palawan mga lodi, no? So panoorin natin mga idol.
Alam po ninyo, hindi ko alam kung ano yung pinag-uusapan na yun ng mga nakalipas na araw dahil hindi po ako mahilig manood ng mga ganyan. Pero nung napansin ko na nagka-trending siya, pinanood ko po at hindi ko nga kilala kung sino itong mga tao na to na nagpapasikat sa social media. Anyway, nakuha nila yung aking attention, pinanood ko po. At ako po ay nanliliit sa aking sarili bilang isang lalaki. Na sa laki ng katawan mo na yun, na puro muscle lang yung braso, tuturuin mo yung isang babae. Parang nakakapanliit po sa parte niya. Ako'y hiyang-hiya para sa kanya kung siya, siya may sikat na sinasabi nila na sikat siya. Para duruin mo yung isang babae na ang laki-laki ng katawan mo, yung braso mo, laki na ata ng hita ng babae. Para i-berate mo yung isang babae, nakakapanliit po yun. At uh, it is uh, really uncalled for. At uh, dahil po dyan tayo sumusuporta sa panukala ni Board Member Anton na ideklara sila bilang uh, persona non grata, hindi lamang sa bayan ng Coron, kundi sa lalawigan ng Palawan. Dahil ang pambabastos po niya hindi lamang sa isang babae, kung hindi sa isang opisina ng municipal mayor ng Coron
Ayun yung nagpalala dun eh, sa ano eh, sa issue eh. Kumbaga dumiretso sila dun sa opisina ng ano eh, ng uh, city mayor. Akala mo ano lang yun ah, pumasok lang sila <laughs> ng ng ano, ng guidance office. <laughs>
at sa mga lahat ng mga uh, sa buong lalawigan ng Palawan. Hindi po welcome sa lalawigan ng Palawan nung ganong klaseng mga sinasabing mga sikat na tao na babastusin mo ang isang Palawenyo. Sabihin mo na na may pagkakamali o may pagkakamali sa pagkokomment ng isang Palawenya, lalo ang isang babae. Natural po yun dahil nagsalita siya bilang isang uh, private citizen, not as a uh, staff ng municipal mayor. Ano po? At uh, ako tingin ko nga, if I may suggest, kay Board Member Anton, baka, kasi kung persona non grata lang yan, it's just a expression or sentiment na you are not welcome in Palawan. But uh, anong epekto ng isang uh, persona non grata ka lang? Tingin ko baka po pwede pag-aralan natin, humingi tayo ng uh, suhestyon sa ating mga legal minds, kung po pwede ano isampa natin kaso dito. Dahil uh, tinitingnan ko baka po pwede siyang kasuhan ng uh, oral defamation or kung ano pa ho mas greater offense na po pwede ikaso sa kanya para pabalik-balik siya sa lalawigan ng Palawan na nililitis yung kanyang kaso, ano po, para madala yung mga ganitong tao. And uh, with that, muli po, ako po sumusuporta sa panukala ni Board Member Anton declaring these uh, individuals as uh, denouncing their acts and declaring them as persona non grata in the whole province of Palawan.
In unison. Everybody is in agreement, and uh, it is uh, with uh, strong support that we Uh, we suspend the House rules, Mister Chair, and uh, approve on the first and final reading a resolution declaring uh, Rendon Labrador, Labador, uh, uh, Rosmar uh, Tan, and uh, Mikey Tan, or the Team Malakas, as uh, persona non grata in the whole of whole province of Palawan, Mister Chair.
Lakas!
I so move. Well, with all members present as principal authors, Mister Chair.
Oh, any uh, objection? Mister Chairman, before we act, I would like to ask the proponent. Uh, it is uh,
So yun na nga mga idol, ah, talagang ah, na persona non grata na nga itong mga to. Si Rendon Labador at si Rosmar, hindi lang siya, buong team malakas. So ibig sabihin, hindi na madadala ni Rendon Labador ang kanyang pamilya doon. Happy vacation, Paps. Enjoy. So, hindi niya na, ah, hindi na pala makakasama si Rendon Labador papuntang Palawan. Yung pamilya niya, pwede pa naman pumunta ron, magliwaliw. Pero, <laughs> ang sakit na, no? Bago kasi umastang ano, na kala mo alam mo lahat, Rendon, bilang isang lalaki. Tignan mo muna, no, makinig ka, hindi porke self-entitled ka na, ano eh, self-proclaim ka na motiva- motivational speaker eh. Alam mo na yung mga dapat gawin. Marami ka pa rin hindi alam kahit sabihin mong marami kang pera. Kasi yung pera na yan, ano yan eh. Pera lang yan. Tapos uh, yung ugali talaga hindi mo mababago sa tao. Kapag uh, bastos ka talaga ang tao, bastos ka sa babae, lalo na sa babae, bastos ka talaga. So, matagal na naman bastos yan si Rendon Labador eh. Dapat lang talagang ano, i-persona non grata yung tao na yan. Di ba? Hindi ko alam, uh, <laughs> dapat tanggalin mo na sa page yung uh, title mo na ano eh, na motivational speaker ka eh. Kasi hindi bagay, Brad. Uh, bastos ka sa babae. Wala kang respeto. Akala mo, alam mo na lahat. So, tigil-tigilan mo na yan. Tama lang yung naging desisyon nila na maban sila sa Palawan dahil sa kalokohan nila. Dapat si Rendon lang eh. <laughs> Kasi si Rosmar, ano lang yan, hinahawa lang yan eh. Eh, mabait naman talaga yung si Rosmar eh. Si Rendon lang talaga yung ano dyan eh. So yun lang, Palaboy O F W here. Pakashare na tong video na to para makarating kay Rendon Labador. Na sana ugaliin niya yung ano, yung sinasabi niyang motivational speaker kamo siya kuno. So yun lang, wala eh. <laughs>
Tapos wala kayo inabot. Ni singkong duling. Nag-abot ako ng three thousand last money ko na yun kanina. Okay.